Hello everyone! Welcome back to our channel, and for today's video, it's going to be my second storytime video na highly requested ng madami sa inyo. Ang dami nagko-comment dito sa YouTube and also sa aking Facebook page na hinihintay nyo talaga itong second part na aking storytime. And um, it's all about my exes. Sinimulan ko siya sa first storytime ko, yung fiancé cheated on me. And ang ganda ng response. I felt so happy kasi marami sa inyo yung nakarelate sa experience ko. And also, ang dami mga positive words um, na nirelay nyo for me, mga sis. Thank you so much for all those kind words. Nabasa ko siya lahat. I just really don't have enough time to respond to everyone, pero nabasa ko siya. Thank you so much sa lahat na nag-comment. I love you all. Sa last video ko, yung fiancé cheated on me um, story time, nagbigay ako ng teaser about this second video. And sabi ko, part siya ng parang boy band. Actually, hindi naman siya boy band kasi wala naman tayong boy band sa Philippines. So, vocalist siya ng isang um, sikat na banda dito sa Philippines. Pero kababata ko talaga siya. Noon na noon pa, mga baby pa lang kami. Um, nakatira kami sa isang maliit na barangay sa Makati. Um, doon ako lumaki hanggang ako ay maging kindergarten. Tapos, tsaka ako lumipat sa Manila. Um, nag-move kami ng family ko. Uh, my dad, my mom, and my brother, we moved to Manila. So, medyo nalayo ako dito sa tao na to. Pero, hindi talaga siya matatawag na ex eh, kasi hindi ko naman siya naging boyfriend. Pero, nagkaroon kami ng parang something um, special. Kasi syempre, bukod sa nagkaroon kami ng romantic flair, naging super barkada din talaga kami dahil we've known each other since we were babies, as in zero months old. <laughs> Super friends kasi yung mom naming dalawa. So, yun. Anyway, andito nga pala ako sa aking, ano, um, comfy lair sa aking bahay, dito sa floor. Um, katabi ng aking sofa, tsaka dito sa may computer area ko and vanity na rin dito sa floor. Since story time to, I want to be comfortable. So, katabi ko yung aking mga fluffy friends, si Ariel and si um, Anastasia, ang aking unicorn. So, yan. Sila yung makakasama natin sa ating story time for today. So, ayan. Hindi ko na um, papahabain pa ang intro kasi <laughs> para hindi masyadong mahaba itong video na to. Anyway, yung suot ko palang t-shirt is a Team K-Cal shirt. Ayan. Yan, nakuha ko siya nung pumunta ako ng gig ni K-Cal nung um, December sa nineteen East. Okay, start with the story time video. Um, hindi ako magda-drop name kasi mahirap na, guys, because this is um, a person na kilala ng nakararami. I just wanna share the story kasi cute talaga siya and um, although hindi talaga nagtuloy-tuloy sa serious relationship or nagkaroon kami ng relasyon nitong tao na to, um, ano, parang naging special din yung ano namin, yung samahan namin, and now we're really good friends. So, ayan. Um, Yung mommy niya tsaka mommy ko, magkababata din sila sa Makati, sa isang barangay sa Makati. So, konti lang naman kasi yung tao noon sa mga bara-barangay. Hindi pa katulad ngayon na talagang dagsaan na yung mga tao. So, ayun, um, halos magkasing edad kami. He's just older ng ilang buwan. So, nas-, mas nauna siya na pinanganak ni tita, tapos ako na. And then, baby pa lang kami, yung mga lola namin. Uh, si Mamang, tsaka yung lola ko who already passed away, um, pinag-prepare na kaming <laughs> dalawa, baby pa lang kami. So, pag mga first birthday, yung mga birthday parties ko, pumupunta sila ng family niya, tapos pinipicturean kaming dalawa, ganyan. So, yung meron nga silang isang music video na napanood ko na um, in-slideshow pa niya yung picture naming dalawa nung baby kami. So, nakakatuwa naman. Parang Christmas video ata nila yon. So, ayun nga. Tapos, syempre, habang lumalaki, um, nagkakaroon ka ng crush, mga ganyan-ganyan. Kasi nung mga bata kami, wala, parang hindi ko naman nararamdaman yung crush na matatawag kasi syempre, maliliit pa kami nun. So, all we did was just play, um, Bioman, ako si Pink five, siya si Red one, tapos yung barkada namin, si Gandhi, um, I think siya si Blue three, tapos yung pinsan ko si Leisure, siya si Yellow four, ganyan. Tapos, naglalaro kami mga patintero, shato, football, yung alam mo yung wala pa kasi mga iPad noon eh. So, talagang interactive yung mga games namin before. Tapos, ayun, um, mga I think grade six na ako noon, nung na-start kong na-feel na may crush ako sa kanya because ang gwapo talaga siya ng mga bata kami. May hawig siya kay Gabby Concepcion nung mga bata kami. So, halos lahat ng mga babae dun sa street namin, sa barangay sa amin, is sa kanya talaga may gusto yung mga babae sa school. Talagang pinupuntahan pa siya sa street namin. Pero nung mga bata kasi kami, hindi pa ganito yung itsura ko. Titingnan ko guys kung makakahanap ako ng picture ko nung mga bandang grade six, first year high school, the awkward stage. Ipa-flash ko sa screen sa ed- during editing. Kung makakahanap lang naman ako. Awkward talaga yung itsura ko kasi yung buhok ko, apple cut, hanggang dito. Tapos yung bangs, pantay na pantay. Tapos sobrang payat ko. At mahilig ako mag-swimming, so sobrang itim ko. Flat na flat ako, wala pa akong boobs, wala rin akong puwet. As in talagang, eh, hindi pa ako ganito, hindi pa ako ganito nag-bloom nung grade six. Siyempre grade six lang naman yun, di ba? Pero kasi may mga babae na nun na grade six pa lang, may korte na yung katawan, may kurba na, nagme-makeup na, marunong na sila pumorma, gano'n ako. Wala pa ako sa stage na yun. Parang late bloomer ako, if you would call it that. So, yun. Um, so, yun. Ako lang yung may crush sa kanya. Ako, hindi niya ako crush. So, parang every time na may dadaang sexy sa street namin, tapos titignan niya, tapos sasabihin niya ganun, crush niya. Like sila Ate Laura, crush niya before. Tapos yung si Joy, yung taga-street namin. Yun yung naging first girlfriend niya. Doon ko naramdaman yung first selos, tsaka parang uh, first broken heart nung nalaman ko na naging girlfriend niya yung kapitbahay namin. Na-remember ko na lang na bigla na lang siyang nawala. Um, dinala siya ng mommy niya sa Japan kasi yung mommy niya sa Japan nagwo-work. So, I think From first year high school hanggang mag, mga three years din ang nakalipas na hindi siya umuwi. Nasa Japan lang siya nag-aral, ganun. So, syempre, yung duration na yon ng grade six to high school, medyo nag-iba naman yung itsura ko. I think I was fourth year high school na, pa-start na ng fourth year, nung bumalik siya ng Manila. Tapos, naalala ko pa yun eh, galing kami sa misa, sa Greenbelt ng family ko, tapos pumunta kami sa bahay namin sa Makati to visit my relatives there. Kasi ganun yung, yung kaugalian namin every time magsisimba. Diretso kami doon to visit every weekend. Tapos, nagulat na lang ako na nandun siya. Tapos, um, kasi yung bahay namin noon, hindi pa siya developed. So, parang magkakalapit pa siya. Tapos, may balkonahe yung kanila, may balkonahe rin yung amin. Tapos, nakasilip ako nun sa may parang um, fence namin. Tapos, nakita ko siya dun sa may, ano nila, bintana nila na nakasilip siya. Tapos, nakasmile. Tapos, oh, sabi ko, andito na pala siya. Bumalik na, ganun. So, yun, parang nagbago na rin yung itsura niya. Medyo tumaba siya. Tapos, medyo umitim siya kasi I think nag-soccer siya sa Japan, ganun. Tapos, yun, bumaba siya sa kanila. Tapos, binati niya ako, ganun. Tapos, parang, ayun nga, tapos sabi niya, parang nag-iba daw yung itsura ko, ganyan. Na parang, syempre, nag-bloom dahil, syempre, four years din yung nakal- three to four years din eh, na hindi kami nagkita. Pero, wala naging something sa amin nun. Parang ano lang, parang reintroduction lang din ba na parang, oh, ako dalaga na ako. Tapos, yun, tapos siya talagang tumangkad na siya, nagbinata na rin, ganun. Pero bumalik pa siya ng Japan after that. So, yun nga, nag, nag-college. Tapos, um, I think, third year college ako nun, nung bumalik siya ulit ng Manila and he decided na dito na lang siya magsistay and he wants to pursue his music career. Kasi musically inclined talaga siya ever since eh. Nagigitara siya, yung mommy niya, maganda yung boses. I think yung papa din niya nasa banda sa Japan. So, talagang into the mu- into music talaga yung family niya. Since nag-aral ako sa Saints ko, and yung Saints ko, nag-a-accept siya ng mga male students kapag ang course mo ay arts and music. So, yun, tinanong niya ako, naalala ko, um, nandun ako sa bahay namin sa Makati, in-approach niya ako, tas tinanong niya ako kung um, paano mag-enroll sa school ko as a music student. So, yun, um, in-assist ko siya kung paano yun, hanggang nakapasok na siya sa school namin, ganun. Tapos, ayun, nagkikita-kita kami sa school, hi, hello lang, ganun. And parang wala naman masyadong ganap pa nun, parang unang pasok niya sa school. Usong-uso pa nun yung mga cellphone na magko-compose ka ng ringtone. So, naalala ko doon na nagpapakompose pa ako sa kanya ng ringtone sa ano, eighty-two ten pa yata yung phone ko noon. So, yung kinocompose niya ako ng ringtone. Parang ganun lang, parang friendly ano lang din. Friendly um, hangout, ganyan. Tapos, um, yun, bumili siya ng car. I think Honda ata yung binili niyang car na yun. Tapos, um, during college days, parang dun ako nakaranas ng first heartbreak ko dun sa dinidate ko that time. So, parang, I'm Parang I'm willing to do anything para makaget over sa heartbreak na yon. Bigla na lang, isang, ano, isang araw dun sa bahay namin sa Makati na nagkakwentuhan kami, tapos sabi niya tuturuan niya ako mag-drive. So nag-drive kami papunta dun sa The Fort. Hindi pa siya develop, hindi pa siya B G C nun, as in talagang lupa pa lang siya na flat. So pwede kayo mag-drive around, ganon. So tinuruan niya ako mag-drive dun ng manual niyang car. Tapos nag seven eleven lang kami, tapos uminom lang kami ng Slurpee ata yung ininom namin nun, ganon, tapos kwentuhan. Tapos alam ko na na there's something. Kasi syempre mararamdaman mo na, diba, kapag may type ka naman ng guy or something like that, the way he looks at you, the way he smiles, the way he talks to you. Tapos nagpatugtog pa siya ng passenger seat. <laughs> Usong-uso pa yung passenger seat na kanta noon.
Oh, and I've got all that I need right here in the passenger seat.
Pinatugtog niya yun. So parang lalo ko na awkward na parang, ay, may something na to sa akin. Pero nung time na yun, parang, sige na lang, parang I'll do anything para nga makaget over dun sa heartbreak. Although, ang tingin ko na talaga sa kanya nun is barkada. Parang friend zone na kasi parang ang tagal na rin nun na nag-get over ko yung pagka-crush ko sa kanya. Tagal namin hindi nagkita, ganun. So, andun yung parang sobrang comfortable na ako sa kanya since baby pa lang kami, magkakilala na kami. Parang yung trust mo sa guy nandun. Parang yun nga, parang best friend na guy, parang ganun. Pero, ayun, hinayaan ko na lang. Sabi ko, malay mo naman, di ba? Um, there will be something since naging crush ko naman siya before, ganun. Tapos, yun na, magka-text na kami. Tapos, um, kamustahan, kumain ka na ba? Yung mga, yung mga usual textan, ganun. Tapos, hanggang one day na lang, nagulat ako, nag-text siya sa akin. Sabi niya, kung pwede daw siya manligaw. So, parang napastop ako. Sabi ko, teka, ano bang gagawin ko? Magpapaligaw ba ako dito? After that night, tuloy-tuloy na, na magka-text na kami palagi. Tapos sa school, nag-hangout na rin kami. We eat lunch together sa canteen. Tapos, meron kasi siyang parang ano, um, maliit na studio sa may University Mall, yung malapit sa La Salle na tambayan. Kung sino sa inyo yung mga taga Saint School, La Salle, Benilde dito, alam nyo kung ano yung University Mall. Meron siyang maliit na parang studio doon kung saan pwede mag-practice yung mga banda. So, yun yung business niya, yung tinayong business niya sa bigay na pera ng mommy niya. So, we always hang out there with his friends. Tapos hanggang isang gabi, nag-text na lang siya kung pwede siyang manligaw sa akin. So, parang napastop ako. Sabi ko sa sarili ko, teka lang nga, parang before ko sagutin to, kailangan ko pag-isipan ng mabuti kasi sayang yung friendship namin kung masisira because of that. Pinag-isipan ko kasi yung feelings ko sa kanya, ina-assess ko. Although, enjoy akong kasama siya sa mga hangout, okay siya, kilala ko na siya, ganun. Um, ano ba yung feelings ko sa tao na to? Um, pwede ba siyang ma-develop into a romantic one? Kasi mahirap eh, di ba? Pero sabi ko naman sa sarili ko, naging crush ko na siya noon. So, um, why don't I give it a chance? There's nothing wrong with that. So, sabi ko sa kanya, sure, why not?
So yun, kinabukasan, nag-start na siya manligaw, inaabangan niya na ako sa classroom, tapos siya na nagbabayad ng food namin sa canteen, tapos hinahatid niya na ako palagi pa uwi, pati yung mga friends ko, kilala na siya, ganun. Which is okay naman siya sa kanila kasi mabait naman din talaga tong taong to. Tsaka ever since college pa lang kami, talented na talaga siya. Sobrang ganda na ng boses niya, sobrang lamig. Tapos narinig ko na rin yung ibang mga compositions niya na nasa album nila before pa nila yun i- i- ano, i-record talaga, na kinompose niya noon pa. So magaling na talaga tong tao na to. Um, with his talent, I have no doubts kasi super galing talaga niya mag-compose ng songs and kumanta. Yung boses niya malamig. As days go by, parang ina-assess ko yung feeling ko sa kanya. Hindi talaga nagbabago. Talagang bro zone talaga. As in, every time I look at him, I see a brother <laughs> or like a best friend. Which is parang hindi naman maganda, di ba? Um, although with him, I know na may feelings na siya sa akin kasi iba na yung tingin niya, ganun. Tapos whenever he texts, talagang sweet, ganyan. Sabi ko, ayoko, sang, ayoko siyang saktan kasi parang nanghihinayang ako sa friendship na binild namin if mauuwi sa ganun, di ba? So, five days. Five days lang siya naligaw sa akin. I told him to stop um, courting me kasi alam kong hindi na siya madedevelop into a romantic one. Since, nga, mahirap kasi pag na-friendzone mo na yung tao eh. Um, naranasan nyo na ba yun, guys? Uh, na parang merong tao na parang alam mong perfect naman for you kasi magka-jive kayo ng ugali, yung mga trip nyo, pareho. Pero nasa friendzone na siya. But every time you look at this guy, gustuhin mo man na sa kanya magkagusto, hindi mo talaga magawa. So, I tried my best naman eh with him, pero hindi talaga siya nag-work. Um, so yun nga, I texted him na parang ganon, I would like to remain friends, so he should stop courting na. And then, parang hindi na siya nag-reply, tas alam ko na hurt ko siya with that. Pero, hindi naman niya hinayaan na maging ano yun, hindrance ng friendship namin. Although, parang hindi kami nag-usap for a while, pero naging okay naman kami. Tapos, yun nga, yung recently nga na, ano, parang magkausap kami. Nakakatawa kasi naglolokohan kami. Tapos parang sinabi na first love daw niya ako dahil nga baby pa lang kami, ganun. After a while naman, pinansin na rin niya ako hanggang makagraduate kami. Tapos ako, I already worked. Tapos nagpunta na nga ako ng U S. Um, doon ako nag-aral for six years, diba? Tapos, yun na narinig ko na lang sa mga tita ko na may album na si, may album na siya at may album na sila. Tapos, ayun nga, bumili kami, pinadala na ako ng copy nung, ano, nung pinsan ko sa, from here sa Philippines. Pinadala nila sa States, tapos pinakinggan ko yung mga songs. Tapos tinignan ko din yung cover, tapos may dedication siya, nagpasalamat siya sa family namin. No, nakakataba lang ng puso na hindi talaga siya nakalimot. Tapos, nagulat ako kasi yung isa sa mga songs doon, sabi sa akin ng mga pinsan niya, Kinompose niya, niya raw yun for me kasi yun nga, um, nung college days, um, tapos na yung ligawan portion namin, parang tuwing ano kasi, mahal na araw, sa ano namin, sa um, street namin, yung family namin, nagpapapasyon. I don't know if you're familiar with that, pero yung parang may mga nagbabasa ng ano, yung pasyon, tapos may kumakanta, ganon. So, sila ng mga friends ko, uh, mga barkada namin taga dun sa amin sa Makati, um, nagpupugyat kami, naglalamay kami para magpasyon. Tapos, one night, pinarinig niya sa akin yung kanta na yon. Kinanta niya, ginitara niya. Tapos, yun nga, ang ganda nung, ang ganda nung lyrics. Pag sinabi ko kasi yung title nung kanta, <laughs> malalaman niyo na kung sino siya. Pero, super ganda nung lyrics niya. It's about, ano, parang rebound love, ganon. Tapos, yun nga, nag nagulat ako nung nakita ko sa album. Sabi ko, oh, andito yung kanta na ito. Sabi ko, kasi parang tinutukso kami ng mga pinsan niya noon na habang kinakanta niya, na kinompose daw niya yun for me nung na broken-hearted nga siya na pinastop ko siyang manligaw, ganon. So, nakakatawa, nakakatuwa lang na parang andun yung kanta na narinig ko years before it was actually um, recorded at nasa album na at sikat na sikat na kanta na ngayon, nasa video, okay, nakakatuwa lang. Balik na ako from the States dito sa Manila, tapos nagkikita kami sa may sa amin, sa Makati, tapos I think mayroon na siyang family, mayroon na siyang two daughters, tapos mayroon na siyang wife that time. When I saw him, parang okay naman, okay naman kami, tapos ano, wishing each other well. Hanggang ngayon, friends kami nito ni ex-boy band. So, yun lang, it's a very um, light story. There's really not, not a lot that went around with the story of me and this boy band guy. I just really wanna share this story kasi parang feeling ko marami ring makaka-relate dun sa feeling na friend zone. Kung hindi man ikaw yung nang friend zone, ikaw yung na friend zone, na hindi mo naman din talaga gusto yun. 'Di ba? Sometimes kasi mayroong nagagalit sa'yo na na-friendzone mo sila. Pero I want to explain din naman na hindi mo rin, parang hindi mo rin masisisi yung tao na gano'n, na friendzone ka niya. Kasi kahit minsan pilitin mo, kasi alam mo itong taong to, ano, gustong-gusto mo siya maging boyfriend or gustong-gusto mo siya maging girlfriend dahil for you, parang perfect tong girl na to, maasikaso, maganda, gano'n, mabait. Pero hindi mo talaga magawang ma-attract sa kanya romantically. Sometimes it happens. So, when that happens, hindi mo mapipilit yung sarili mo. Mas, mas okay na yun na magiging honest ka dun sa tao na um, hanggang friendship lang ang kaya mong ibigay kaysa mag-pretend ka or talagang pilitin mo yung sarili mo and at the end of the day, mas masasaktan mo pa siya, diba? So, yun lang naman yun. Um, honesty actually is the best way not to hurt somebody too much. Like, kung yun nga, yung ginawa ko, kung pinagpatuloy ko pa din siya magpaligaw, ganyan, tapos natakot akong sabihin sa kanya, naging chicken shit ako na hindi ko sinabi sa kanya yung totoo, baka mas na-hurt pa siya. In the long run, baka hindi pa namin na-save yung friendship namin na meron kami hanggang ngayon. So yun, um, yun lang yung lesson, I think, in this story time. Kasi hindi ko naman to i-share kung walang lesson, di ba? Kung wala lang. I think with every person that we encounter in our lives, uh, meron silang reason.
The reason why they came in our lives, the reason why we got involved with them, diba? Like with our exes na na-broken-hearted tayo, um, they made us stronger. I think with this one, he passed by my life to be someone na parang you smile when you remember. Diba? Pag naalala mo siya, mapapasmile ka na. Yung mga kilig days mo nung bata ka, tapos hanggang nagkita kayo nung high school, hanggang college, niligawan ka niya, di ba? Parang, it's parang one of the cliche stories sometimes na parang bata ka, crush mo siya, hindi ka niya crush. Tapos nung nag-bloom ka, um, from ugly duckling to the a beautiful swan, parang biglang nagkagusto siya sa'yo. Parang mga ganong story na nakakatuwa lang. So, yun lang guys. Yun lang yung story with, my, with ex-boy band. Um, sana nagustuhan niyo pa rin tong story time na to. I think with every person that we encounter in our lives, uh, meron silang reason. The reason why they came in our lives, the reason why we got involved with them, diba? Like with our exes na na-broken-hearted tayo, um, they made us stronger. I think with this one, he passed by my life to be someone na parang you smile when you remember. Diba? Pag naalala mo siya, mapapasmile ka na. Yung mga kilig days mo nung bata ka, tapos hanggang nagkita kayo nung high school, hanggang college, niligawan ka niya, di ba? Parang, it's parang one of the cliche stories sometimes na parang bata ka, crush mo siya, hindi ka niya crush. Tapos nung nag-bloom ka, um, from ugly duckling to the a beautiful swan, parang biglang nagkagusto siya sa'yo. Parang mga ganong story na nakakatuwa lang. So, yun lang guys. Yun lang yung story with, my, with ex-boy band. Um, sana nagustuhan niyo pa rin tong story time na to. And sana may nakarelate din sa inyo dun sa sinabi ko about uh, the friend zone thing and um, yung mga crush-crush ng mga... So, yun lang guys. Yun lang yung ano, story namin ito ng ex-boy band. Mahirap mag-drop name. Alam ko marami sa inyong curious kung sino siya. Ang hirap din magsabi ng anything na lyrics ng kanta kasi syempre, ano siya, parang public personality and I don't want to, ano, to meddle with his life kasi meron na siyang girlfriend ngayon. Ayokong maging trouble sa kanilang dalawa. So, I hope you understand why I'm not gonna name this um, person. Pero, super talented niya talaga. And I know a lot of you knows yung mga songs niya kasi kinakanta siya sa teleserye, tapos it's all over the, ano, the radio stations, tapos meron nga sa video, okay, like what I said earlier. Tapos, ayun, all over YouTube din siya. And, ayun lang mga sis, tapos na yung story ko about ex-boy band. Um, I hope na-enjoy nyo tong story na to kahit maigsi lang and walang masyadong ganap. Pero may lesson naman, diba? Sana may mga nakarelate sa inyo dun sa friendzone thing na sinasabi ko kanina. Tsaka yung mga reasons why people um, sometimes just pass by our lives, diba? Just like that. So, thank you for watching again, mga sis, my mermaids. Until my next story time video.
Yan, um, iniisip ko pa kung ano yung magiging next story time video ko with my exes. Um, nagkaroon ako ng dalawang choices. Si ex um, politician son or si ex um, Kiddie Meal. <laughs> Parang maraming ano, nagsabi na gusto nila si Kiddie Meal. So, pag-iisipan ko ba kung siya ang ikukwento ko sa aking next story time. But for now, thank you so much for watching. God bless you all. Bye!